Ito yung baby namin. Siya si Baby Ducky. Kaya ngayon, masaya ako ngayon, mga kabay, kasi nakakalakad na siya.
Anong ginagawa mo dyan? Huwag kang magsisilos eh. Parehas lang naman kayo pinapakain.
Yan, kalakad na yan. Huwag mong kagatin. Buang man eh, oy. Sige, dali. Yo, what's up mga kabayan? So ngayong araw mga kabayan, for today's video, i-update ko sa inyo yung ano, yung kalapati namin. At kalapati, yung pato namin mga kabay, dahil himala. Himala siya mga kabay na yung dati-rati, yung mga ilang araw pa lang, yung paa niya putol. Putol, bali, as in bali talaga, hindi siya makakalakad. Pero ngayon mga kabay, ang galing. Ang galing talaga dahil ngayon nakakalakad na siya ng matuwid. Tapos yung paa niya, ano talaga, yung katulad na dati na nakakalakad na siya. Pero ngayon, pakita ko sa inyo mga kabay, himala na naibalik ng matuwid yung paa niya. Ito oh. Tayo ka bibi, tayo ka bibi. Bibi tayo, lakad ka. Lakad ba? Lakad. Lakad. Bibi tayo. Tayo ba? Tayo! Tabi dyan. Bibi, tayo. Dali. Tayo ba? Lakad ka. Di kita pakainin ngayon. Sige na. Huwag ka nang mahiya. Sige na. Pakita mo sa mga ano natin. Tabi dyan, ikaw. Uwi mo no. Nagsisilos ka kagad. Doon ka. Doon ka. Mga bibi, sige na bibi. Tabi dyan, hindi man ikaw. Nagsisilos ka agad. Doon. Oh. Doon ka. Yung aso na yung mga kabay, oh. Siloso. Sige na, baby, dali. Dito na. Tingnan mo, nandiyan ka na naman. Hindi man ikaw. Hindi man ikaw, baby. Doon ba? Di, doon ka. Sige, sige. Ay, oh, tingnan mo mga kabay, oh. Tingnan mo nyo, di ba? Oh. Sige, lakad ka, baby. Baby, lakad. Andito ka na naman. Sabi doon ka muna, huwag kang magsisi. <laughs> Doon ka muna. Baby boy, doon ka muna. Ha? Tapos na, dali. Doon ka muna. Dito. Doon na mo.
Ano ginagawa mo dyan? Huwag kang magsisilos eh. Parehas lang naman kayo pinapakain. Ha? Huwag kang magsisilos. Doon ka muna kay... Kausapin ko muna to. Doon ka muna. Doon.
Hindi mo. Hindi tayo mo. Di na, lalapit. Doon ka muna, baby, ha? Diyan ka muna. Doon ka muna. Baby, dali. Dali, baby. Hindi man ikaw, oy. Buwang man eh. Doon ka muna. Doon. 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 Tingnan niyo mga kabayo, yung paa, oh. Naiapak na, no? Diba? Dito nga, baby. Dito. Tayo, lakad ka. Hindi nga ikaw, oy. Doon ka muna. Tingnan mo mga kabay, oh. Nakakalakad na siya. Lakad ka, baby. Lakad. Lakad. Lakad ka. Huwag mo ipa... Na mga nanood na, ano, mga nanonood sa atin din, okay, si... Ano? Ba't kikima na nandyan? Sabi ko, doon ka muna eh. Doon ka muna, doon. Doon ka muna. Sina, baby, lakad ka, lakad. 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 Matigas talaga ang ulo mo. Huwag kang magsisilos kasi parehas lang kayong dalaw pinapakain ko kayo. Sige na, baby, lakad ka, baby. Lakad. Lakad, baby. Baby. Ikaw rin, ang tigas ng ulo mo, no? Siloso, mga kabay, yung aso namin. Oh. Ito, mga kabay, oh, nakakalakad na siya. Tingnan nyo. Ito, ilapit mo yung paa niya. Yan. Nakakaapak na siya. Di ba?
Si Jojo.
Oh. Ngayon, doon ka. Ngayon, sige, lakad pa, bibi. Pakita mo sa kanila. Lakad, lakad. Lakad. Dali, lakad na. Sige, papakainin na kita, ha? Sige, lakad. Sige, lakad ka. Lakad ba? Pakita mo sa kanila, lakad. Lakad. Lakad na. Sam ka na. Ay, lampa may. Sige. Sige, lakad ka doon, lakad. Lakad ka, bibi. Lakad. Ikaw rin, sunod ka ng sunod eh. Sige, bibi, dito, bibi. Lakad ka, lakad. Lakad, lakad. Lakad pa, pakita mo sa kanila na makakalakad ka na. Ikaw doon ka muna. Atay, ay. Sige na. Baby, lakad ka. Nagsisilos. Nagsisilos mga kabay yung aso namin, no? Sige na. Sige na, baby. Sige na. Sige na. Sige na, baby. Baby. Baby, lakad ka. Lakad na. Tingnan mga kabay, oh. Nakakaano na siya. Kung noon, nung mga nakarang araw, yung paa niya, as in, hindi niya maiapak, ngayon naapak na ngayon. Sige, lakad ka na, baby. Pakita mo sa kanila. Sige, sige, sige. Sige, baby, pakita mo sa kanila, dali. Lakad, lakad na. Ay, sige na, lakad na.
Sige na, pinapahiya mo ko, baby, ha? Sige na, baby. Lakad. Sige na, kaya alis tayo mamaya. Ha? Sige na. Sige na. Lakad na ba? Lakad na. Lakad na, baby. Sige. Sige na, lakad na. Sige. Lalakad na yan. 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 Di ba? Nakakalakad na siya mga kabay, di ba? Oh.
Ano ba yan eh?
Oh, di ba? Ang galing, ang galing. Ang galing. Ang galing ng bibi ko. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Ang galing ng bibi ko. Ang galing. Ito naman, hindi naman ikaw eh. So, yan mga kabay. Update ko ah. In-update ko lang kayo sa ano ko, sa bibi ko. Pakilala ko sa inyo. Ito yung baby namin. Siya si Baby Ducky. Kaya ngayon, masaya ako ngayon, mga kabay kasi nakakalakad na siya. Ayun oh. Ayun oh. Sige, lalakad na yan. Lalakad na yan. Huwag mong kagatin. Buang man eh, oy. Sige, dini. Wala na. Tara na, tama na yan.
Kinakagat niya pa.